Guys, nakatikim na ba kayo ng palabok na merong tinta ng pusit? Kakaiba eh, no? Tapos bubuhusan pa ng maraming sauce? Dito lang pala yan sa Six Ladies Carinderia na 50 years na nga nag-ooperate. Ang galing, no? Sobrang tagal na nila, mas matanda pa sa magulang ko. Sumakay nga pala kami ng tricycle papunta dito sa may Divisoria Mall. Matatagpuan nga pala ang Six Ladies Carinderia sa ground floor ng Divisoria Mall. Bababa lang pala kayo ng hagdan dito sa may Divisoria Market, dire-diretso lang. Tapos pagkababa nyo nga eh, kakanan naman kayo. Dire-diretso lang din at makikita nyo dito ang Six Ladies Carinderia. Balita ko po 50 years na po itong ano yo, Six Ladies Carinderia.
Opo, opo.
50 years. Mas matanda pa sa tatay ko. <laughs>
Opo. Matanda na kasi may-ari dito, 90 na yata.
Ah, matanda na rin may-ari.
Oo, 90 na yun.
Ah, ma'am, ano po yung dinadayo rito?
Yung palabok po namin, may tinta ng pusit.
Palabok nyo na may tinta ng pusit.
Opo.
Ay, yung tinta ng pusit, guys, oh.
Black palabok po, tawagin.
Magkano po yun, ma'am?
60 po. May 50 po kami kasi ayaw nila ng maraming chicharon.
Ay, ito yung 50. Ah, ayaw nila na marami chicharon. Eh, yung 50. Sige, ito na lang yung sa ganyan na lang din sa akin, ma'am.
Ganito na lang.
Aha. Sakto lang.
Isa po.
Apo.
Itlog na lang yung kay ano, kasi ayaw nung taba. Ay, kay sir, 60 lang. Lalagyan po ng anim? O, anim to kay ano.
Ayun, oh, guys, oh. Ayan, guys, oh. Ayan, guys, yung palabok nila may tinta ng pusit. Ayun yung chicharon, ma'am.
Opo. Ilya.
Ayun, oh. Ay, sos, oh. Wow.
Doon po, may bawang, may ano doon.
Grabe. May mga panimpla na rin dun, ma'am, no? Mga bawang.
Squid ink, oh, may ano doon po. Dahon.
Okay po, ma'am. Okay po, salamat po, ma'am. So guys, nandito nga pala kami sa Six Ladies Carinderia. Dito sa may ilalim ng Divisoria Mall, no? At balita ko nga, eh, 50 years na daw sila, no? Mas matanda pa sa tatay ko.
Grabe.
Bali, ang in-order ko pala sa kanila is yung kanilang palabok. Ayan, may halong siyang tinta ng pusit. You know, may tinta ng pusit.
Tinta ng pusit, no?
Tingnan mo lang, 50 pesos lang to, guys. So, ganito ni serving, di ba? Ang dami. 60 pesos naman pag gusto mo ng maraming chicharon. Ayan.
Yun, ayun talaga yun eh.
Pero yung kung gusto mo ng ano, kung gusto mo lang ng saktong chicharon lang, eh 50 pesos, ganito na siya.
50 pesos.
Yan o, haluhaluin natin, guys, oh. Grabe, tinta ng pusit, oh.
Tol, ngayon ka lang makakatikim niyan, no?
Mismo, tol. Di ba?
Yun, oh. Grabe, umitinta kasi.
Ang legendary palabok.
<laughs>
Mas matanda pa sa tatay ko. <laughs>
Grabe.
Legendary daw to, guys. Diba? Tingnan natin. Ayan, you know? Okay lasa niya, guys, ha? Okay, ah. Guys, pag napadayo kayo dito sa Divisoria, sadya nyo yung ano, Six Ladies Carinderia. Tikman nyo tong kanilang palabok. Sobrang masosi. Parang masarap nga to yung ulam tol, eh, no?
Oo, sobrang sarap niyan, tol.
You know?
Pwede sa kanin, ha?
Masosi, oh. Grabe, guys. Yung palabok nila sobrang masosi.
Ang sarap pa ng chicharon ha, bumagay dito ha. Malutong. Crispy.
Wow.
Oh.
Sheesh.
Boss, mukhang parehas tayo ng kinakain, boss, ah.
Uy.
<laughs>
Palabok din yan. <laughs> Ayun, oh.
Na may tinta ng pusit.
Oo, uy, masarap eh, oh.
Parang magkapit bahay lang ha.
<laughs>
Boy, ito yung classic talagang lasa. Matitikman mo, kakaiba.
Kakaiba.
May,
Legendary, di ba? Sobrang masosi. May tinta na ng pusit, may tinta pa siya ng palabok.
yun oh.
50 pesos guys, ang hirap ubusin. <laughs> Ang dami. Oh. Tol, grabe, sobrang malasa tong kanilang palabok na may tinta na pusit. Sa sobrang malasa niya, eh, nakalimutan ko na timplahan.
Uy, grabe, meron nga palang panimpla dito.
<laughs> Timplahan natin.
Timplahan mo yan, syempre.
You know, sprinkles.
Sprinkles.
Yan. Oh.
Ano yan, ano yan?
Spicy sprinkles.
Spicy sprinkles. Grabe, alam mo yung mga pangalan ha.
Siyempre.
Ano tong sunod?
Crispy sprinkles.
Uy, crispy sprinkles.
You know. Ito ay kamalansi.
Kamalanse. Ayan talaga ang finalized, no?
You know. Yan. Wow. You know.
Grabe, ang sarap ng itsura.
Omsim man, oh. Mas sumarap pag nilagyan siya ng kamalansi. Grabe. Ang hirap ubusin. Ang daming serving. Ano ba? Panalo to?